So mag alas otso pa lang dito mga Kabs, no? Napakainit. So ngayon mga Kabs, pag-uusapan natin ang kaibahan ng uh, housekeeping sa Pilipinas at housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Pag-usapan na rin natin mga Kabs ang sahod at mga transportasyon para makumpara nyo kung saan talaga nyo gusto magtrabaho uh, o gusto nyo ba mag-apply dito sa bansang Saudi Arabia at manatili ba kayo sa Pilipinas mga Kabs. So yan ang pag-usapan natin mga Kabs habang naglalakad tayo ngayon. March one ngayon dito, so umpisa ng Ramadan dito mga Kabs. Paalala ko lang sa mga baguhan, kung kayo ay bago dito sa Saudi Arabia, pag uh, Ramadan, uh, bawal kumain sa public area, sa mga public places kasi uh, kakain ng mga tao dito alas sais ng hapon pa. Saka titigil din sila alas sais ng umaga, kaya bawal kumain sa labas. Uh, kailangan kumain, lalo na sa mga Kristiyano, kumain kayo sa loob lang ng bahay. Pag kumain kayo, huwag kayo sa public area kasi bawal dito kumain sa mga ganyan. Bawal kumain sa mga public area dito mga Kabs. Yan ang mga tips natin sa ating mga kababayang baguhan dito sa Saudi Arabia kung kayo ay mag-housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. So ngayon, pag-usapan natin ang kaibahan ng housekeeping sa Pilipinas at kaibahan ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. So mag-umpisa tayo sa mga requirements mga Kabs. So ang requirements sa Pilipinas, uh, N B I clearance, resume, okay, biodata, at mga certificate, saka medical. Yun ang requirements sa Pilipinas. Sa local lang yun ha. Dito sa abroad mga Kabs, ang requirements nila, lalo na dito sa bansang Saudi Arabia, ang kung nag-abroad kayo bilang housekeeping, okay, kahit anong posisyon ang apply nyo, ang requirements dito talaga mga Kabs, ang ay passport, certificate of employment, medical, at resume, at saka experience talaga mga Kabs, importante rin yun. So yan ang requirements dito sa Saudi Arabia. Uh, ikumpara mo doon sa requirements sa Pilipinas, medyo uh, kaunti lang ang requirements sa Pilipinas at ang requirements dito sa papuntang abroad ay medyo madami-dami at saka medyo mahigpit ang uh, uh, mga requirements papunta dito sa Saudi Arabia. Pangalawa mga Kabs, uh, kontrata. Sa Pilipinas ang kontrata uh, six months to one year. Dito sa bansang Saudi Arabia, ang kontrata ay uh, two years ang kontrata dito ng mga housekeeping. Hindi lang housekeeping, lahat na nagtatrabaho dito mga Kabs, uh, two years ang kontrata. Meron pa nga three years ang mga kontrata dito mga Kabs, lalo na sa mga ibang kumpanya, may mga three years din silang kontrata dito mga Kabs. Sa Pilipinas, ang six months to one year na kontrata mo mga Kabs, hindi kasama yung mga pagkain, uh, hindi kasama yung food allowance mo, uh, tubig, bahay, kuryente, hindi kasama yon, transpo, hindi kasama yon mga Kabs. Uh, dito sa bansang Saudi Arabia, Kasama sa kontrata mo yung accommodation, service ng sakyan, at uh, pagkain, tsaka tubig, kuryente. Kasama na sa kontrata mo yun mga Kabs. Pero two years yung buuhin mo dito mga Kabs sa kontrata mo dito sa bansang Saudi Arabia kung ikay ay nag-housekeeping dito mga Kabs. So yun ang kaibahan mga Kabs, no? Sa Pilipinas, uh, kailangan mo talagang mamasahe kasi wala kang kotse, wala kang service. Uh, kasama yan sa ano mo, matraffic ka pa. Dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs, kapag kayo ay nag-housekeeping, kayo ay nagtrabaho, libre po ang accommodation, yan na, accommodation, tubig, kuryente, ilaw, at uh, service, libre po yan dito mga Kabs. Pati kumot, unan, kama, libre po yan dito mga Kabs. Yun ang kaibahan mga Kabs, no, kapag kayo ay nagtatrabaho dito sa bansang Saudi Arabia. So maraming libre, hindi gaya sa Pilipinas na halos sa inyo lahat ang gastos. So, ngayon, ngayon pag-uusapan naman natin ang sweldo ng housekeeping sa Pilipinas mga Kabs. So hindi ko in-underestimate ang sweldo ng housekeeping sa Pilipinas mga Kabs kasi galing din ako sa Pilipinas dati bago ako napunta dito sa bansang Saudi Arabia. twelve years din ako nagtatrabaho mga Kabs sa <laughs> housekeeping. Kaya uh, pinaalam ko sa inyo to para maihambing nyo kung saan nyo gusto magtrabaho at malaman nyo rin kung anong kaibahan ang housekeeping sa Pilipinas at dito sa abroad. Okay mga Kabs, ang sahod sa Pilipinas ngayon, kung di ako nagkakamali, ang minimum wage ay five hundred seventy ang minimum wage. So, nandun na yung kukuhanan yung S S mo, pag-ibig mo. So, kwentahin natin mga Kabs ang sweldo ng uh, housekeeping sa Pilipinas. Kinsinas ang sweldo sa Pilipinas. So, ikwentahin natin yan ng kinsinas din muna. So, five hundred seventy times uh, mo sa uh, thirteen. Tapos, eight oras lang ang trabaho niyan, di ba mga Kabs, sa Pilipinas. five hundred seventy times thirteen kasi may day off ka pa. Sa loob ng isang linggo sa Pilipinas, may day off ka ng isa, di ba? So five hundred seventy times thirteen is equals to seven thousand four hundred thirteen ang sweldo mo sa loob ng isang kinsena. So kakaltasan pa ng S S S, Pag-ibig, PhilHealth yan mga Kabs, doon sa agency, di ba? seven thousand four hundred ten sa loob ng isang kinsenas yon mga Kabs. So ay times naman natin sa loob ng isang buwan, uh, five hundred seventy times uh, twenty-six days, kasi sa isang buwan, uh, apat na beses ka magde-day off kasi isang linggo, isang beses ka magde-day off, di ba? Mga Kabs, five hundred seventy times natin sa twenty-six days is equals to fourteen thousand eight hundred twenty. Yeah, yun ang sasahurin mo sa loob ng isang buwan na pagtatrabaho sa Pilipinas mga Kabs. Ang trabaho niyan ay eight oras lang. O, yun ang kikitain mo sa loob ng isang buwan sa Pilipinas kung ikay nag-housekeeping dyan sa Pilipinas. So mainit na ngayon dito mga Kabs, sobrang init, oh. Maliw, mainit talaga, oh. Ayan. Sobra init. Maliwanag yung area dito.
So ngayon naman mga Kabs, pag-usapan naman natin ang sweldo ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Eh, kumpara natin kung alin ang malaki. Ang basic salary ng mga housekeeping dito mga Kabs ay one thousand five hundred S A R. Saudi Riyal yon mga Kabs. Yun ang basic salary. Kaya lang, ang kumpanya dito mga Kabs ay nagbibigay sila ng food allowance na three hundred riyal. So magiging one thousand eight hundred ang sweldo mo. Pero ang trabaho mo dyan mga Kabs, basic lang yan. eight oras lang yan mga Kabs. So i-times natin ang one thousand eight hundred times fifteen ang palitan. fifteen point twenty halimbawa lang ang palitan mga Kabs kung magkano ang uh, kikitain mo sa one thousand eight hundred sa loob ng eight oras mo na pagtatrabaho at may day off na yan isang beses sa isang linggo mga Kabs. one thousand eight hundred times mo sa fifteen point twenty is equals to, to twenty-seven thousand three hundred sixty pesos ang kikitain mo sa isang buwan sa loob ng eight oras na pagtatrabaho kung yun ay eight oras lang mga Kabs. So medyo malaki-laki kumpara sa <laughs> housekeeping sa Pilipinas. Pero yung one thousand eight hundred mga Kabs, eight oras lang na pasok yon. Hindi pa kasama ang overtime. Kung may overtime kayo, swerte. Mas maganda. So, pero yung kadalasan trabaho dito mga Kabs, twelve hours ang pasok dito. So, one thousand eight hundred, eight oras lang yun. Plus overtime mo apat na oras araw-araw mga Kabs. So, mayroon kang sasahurin na two thousand three hundred mga Kabs kapag ikay nag-overtime araw-araw ng four hours. Kung twelve hours ang duty mo mga Kabs. So medyo malaki-laki na rin mga Kabs. twelve hours ang duty ko araw-araw. So sabihin natin na sumasahod ako ng two thousand three hundred thirty-four. So ang monthly ko niyan mga Kabs ay thirty-four thousand nine hundred sixty pesos ang isang buwan ko mga Kabs. May day off na yan na apat na araw sa loob ng isang buwan. So twenty-six days din ang papasukan ko mga Kabs. Kaya lang twelve hours mga Kabs ang duty mo araw-araw. Bira lang kasi eight hours dito mga Kabs. So yun ang kikitaan mo mga Kabs, ikumpara mo sa <laughs> Pilipinas na fourteen thousand uh, something. Dito sa Saudi Arabia, kikita ka ng uh, thirty-four thousand nine hundred sixty sa loob ng isang buwan. So malaking diferensya mga Kabs, no? Kaya lang mga Kabs, uh, doon sa fourteen thousand mahigit mo mga Kabs, kukuhanan pa ng S S yun, Pag-ibig, PhilHealth. Uh, kasi may obligado ka maghulog sa Pilipinas ng mga ganyang hulugan. Dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs, walang hulog dito ng S S Pag-ibig. Ikaw mismo maghulog ng S S mo, sarili mo mga Kabs. Pero ang gobyerno natin mga Kabs ngayon ay nag-obliga sila sa mga O F W na maghulog ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig. Para yung sasahurin mo dito mga Kabs na thirty-four thousand nine hundred sixty ay buo po yun makukuha mo mga Kabs mula sa kumpanya. Wala pong kaltas yun kasi hindi ang kumpanya dito naghulog ng S S S. Ang Cover lang ng kumpanya dito mga Kabs ay yung insurance mo. PhilHealth. Ah, meron naman insurance dito pag nagkasakit ka. May insurance sila, nag-issue ng insurance. Pero sila rin nagbabayad mga Kabs. Hindi ang <laughs> hindi tayo, hindi kami kinakaltasan nun. So yun mga Kabs, ang malaking kaibahan ng housekeeping sa Pilipinas at sa housekeeping sa Saudi Arabia. Mga Kabs. Kung may mga komento kayo, i-comment nyo lang sa baba sa ating video at sagutin natin yan. Kahit sa email mga Kabs, sagutin natin yan. Yun nga lang mga Kabs, no, ang fourteen thousand mahigit mo, malapit ka sa pamilya. Ah, nandun ka lang, uwian, makikita mo sila araw-araw. Yung sweldo mo dito mga Kabs na thirty-four thousand nine hundred sixty, magtiis ka talaga mga Kabs ng two years dito. Mangungulila ka sa pamilya, malayo ka sa pamilya mga Kabs. Yun ang kaibahan talaga mga Kabs. Malaki man sweldo, pero magtitiis ka, magsakripisyo ka mga Kabs. Nag-housekeeping na rin ako sa Pilipinas uh, for twelve years. Kaya lang wala ako ganong napundar <laughs> dahil alam mo naman sa Pilipinas mga Kabs eh, pamasahe, bahay, tubig, kuryente, samahan pa ng <laughs> tagay mga Kabs. Kaya wala talaga. Kaya naisip ko mga Kabs na uh, mangibang bansa, nakipagsapalaran. Kaya nandito ako ngayon mga Kabs. Kaya sa ating mga kababayan na gustong mag-housekeeping, i-try nyo mag-apply. Para malay nyo, nandito yung swerte, dito kayo makapundar, dito kayo makaipon ng mga gusto nyo, dito matupad ang mga pangarap nyo mga Kabs. Para sa ating mga kababayan gusto makakuha ng mga idea, mga question and answer, paano sagutin ang mga tanong ng employer, nandyan po sa video natin mga Kabs, puntahan nyo lang ang channel natin, Kabos na Vlogger. Marami kayong mga idea mga Kabs na makukuha doon. Uh, halongkatin nyo lang ang video natin, nandun yung mga question and answer. Marami tayong video ginagawa mga Kabs para makatulong sa ating mga kababayan. Okay mga Kabs, hanggang dito na lang ating video. Bago magtapos ang ating video mga Kabs, huwag mong kalimutan mag-share, mag-like, mag-subscribe sa ating channel para manotify ka sunod ng mga video na aking gagawin. Maraming salamat mga Kabs sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger. Thank you so much mga Kabs sa iyong paniniwala at panonood. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo uli.